Dito ako sa Saint Andrew Church. So, dito ako, ayan, ang dami nila ditong mga rebulto. So, kailangan ko pala kumuha ng Certificate of No Records para mapabinyagan namin si Lara. Tatlong simbahan po yan. One year old na kasi si Lara at saka yung requirements dito sa simbahan na papabinyagan namin sa kanya ay Certificate of No Records. So, dito na kami. Ayan, yan yung mga ano nila, rebulto nila. So, ayan. So, Catholic din pala ako sa aking birth certificate. Pero yung puso ko po ay hindi Katoliko. Ayan. Pero nagpapabinyag kami kasi yung tatay kasi nila is Catholic sila. Kaya, ayan, papabinyagan namin si Lara. So, ito si Mary. Ayan, Jesus. Ito, hindi ko alam kung sino yan. So, ito yata yung pinakamadaming ano, mga imahe. Ayan, itong church na ito, Saint Andrew. Ay, thank you po sa mga staff dito kasi ang bait po nila. Saka donation lang po yung hinihingi nila. Hindi sila nagsasabi kung magkano talaga yung ibibigay mo. So, depende lang sa'yo kung magkano yung ibibigay mo. So, okay din kasi nangungutang lang kasi kami para mabinyagan lang po yung bata. So, kailangan kasi daw basbasan. So, okay. Ayan. Oh, sino yan? Mm. Tapos, ito, yan, nakaupo. Nakaupo dyan. So, dito sa gilid, ayan, gilid na yan, sindihan ng kandila. Ito kami sa Don Bosco Church. Kukuha na naman ng no records, Certificate of no records pala. Ayan, so ito yung church. Ang ganda. Ang ganda, oh. Store. Meron silang parish store. Ayan. Hindi ko kilala yan. Kung sino yan. <laughs> Iba-iba pala yung hinihingi ng mga church. Sa Saint Andrew daw, at pagka one year old, two years old, okay lang sa kanila. Pag three years old daw, ayun, hinihingian na nila ng Certificate of No Records. Kaso malapit kasi sa amin yung Holy Cross Parish. Doon yung church. Kaya doon kami magpapabinyag. Tapos yung hinihingi nila pag isang taon na yung bata pataas, humihingi sila ng tatlong Certificate of No Records. So maraming church na pinuntahan namin. Pumunta kaming Saint Paul kanina.
Tapos, mahal yung hiningi nila, one hundred pesos. Doon sa isang church naman, twenty pesos lang. Tapos yung sa Saint Andrew, donation lang din yun. fifty pesos yung binigay namin, fifty. Kanina, donation lang. Tapos pumayag naman sa twenty pesos. Kaya, natutuwa rin ako kasi utang lang yung pera namin. O, ang hirap. Kaso kailangan kasi magpabinyag eh. Kaya, no choice. So, ayan, ito. Ang ganda dito, bis.
Dito daw, eight years old yung mga bata bago sila manghihingi ng Certificate of No Records.
So, nag-aantay pa ako dun sa mag-aasikaso sa kanyang Certificate of No Records.
Ah, every ano yun, ma'am? Tuesday, Thursday.
Iniwanan ko si Lara dun sa pinsan niya. Alam mo yung isip ko lumilipad. Kasi yung anak ko. Ang hirap na. Ang hirap. Hmm, kasi wala tayong choice. Bukas pa alas eight thirty daw bago makuha yung certificate. <laughs> Hindi na sila nagpapabayad, wala daw bayad.
Ang La Paz Church. So, dito naman sa La Paz Church, hihingi naman ako ng permit para mabinyagan si Lara sa Holy Cross Parish. So, ayan. Meron din silang rebulto dito. Ayan, madami din. Hindi ko lang siya nilapitan kasi naambon kasi yan eh. Ayan. Oh, ayan, ayan. Mga ano nila. Ang dami, ang dami din. Pero mas madami dun sa Saint Andrew talaga.
Guys. Okay, so binyag ni Lara today. Yehey! So, ganyan yung ano namin. Hindi pa siya tapos. Meron pa sa taas. Lalagyan pa ng balloons. Uh, binyag na ni Lara. <laughs> Binyag ni Lara today. Hmm?
So finally, natatapos na rin ang aming lalakarin. Kaya ayan, magpapabinyag na ang Lara.
Aray ko, ano yan? Si Kuya, o, nanghingi pagkain kay Mama. Mama, nene. Ah, success din. Mabibinyagan na rin ang Lara ko. Yehey! Mabibinyagan na rin. Ang dami-dami namin papel, nilakad. Opo, ang dami talaga, no? Mm, para mabinyagan lang kasi one year old na daw. Yan yung requirements nila dito. <laughs> Kuya. Na.
So, isang ninong, isang ninang lang po yung kinuha namin sa kanyang binyag. At saka yung tita lang nila at tito. Ayan. Para tipid. Yun lang din naman ililista sa pinakauna eh. Isang ninong at ninang lang din naman. So, pinicturean ko dyan si kuya, pero binidyo ko na rin din. So, ito yung pinaka-final look ng ating decoration. So, buti na lang yung kanilang daddy ay marunong. So, kanyang idea yan lahat. So, yung balloons lang na may buntot-buntot yung akin. Pero sa kanya yan, siya yung gumawa. <laughs> Ang aga niya talagang gumising para lang mag-decoration. So, ayan, kumakanta pa ang aming tatay. Ayan. O, diba? Ang cute naman eh. Ang cute. Gustong-gusto ko rin yung design. Nag-effort pa talaga siya pumuntang Divisoria para, para lang mabili yan. O, diba? So, lahat ba ng tatay ganyan? <laughs> Ayan. So, ayan. Pwede rin po kayong kumuha ng idea gamit yan. Pag may party kayo, ganyan din yung gagawin nyo. So, yung foil curtain pala yung ginamit namin para maglagay ng buntot sa mga balloons. Ayan. So, meron pa kaming balloons dun sa kabila. Ayan. Ilang oras din niya ha bago tinapos yan. So, thank you sa aming sponsor, sa aming Tita Ninang. Ang sarap ng cake. So, isang libo sa kanya dyan. Tapos, dinagdagan lang ng aming tatay. Oh, tikman na natin. Ang sarap nito. Ice cream cake. Mm, sarap talaga. So, ito yung aming handa. Ayan, pansit, kaldereta. Tapos, meron din kaming igado. Ayan, simpleng handaan lang para mabinyagan lang talaga at makakaraos. Ayan, may igado kami. So, thank you kay kuya. Siya yung nagluluto. Meron kaming coffee jelly. Ayan, tapos merong soft drinks. So, gusto ko lang talagang i-share sa inyo itong decoration din po namin. At saka, of course, pag lumaki si Lara, lumaki si Lance, pwede namin balikan.